Sulit talaga ang ating bakasyon dito sa Digos City dahil tayo'y nakadalo sa twenty twenty-four Year-End Socializing ng, ng lokal ng Digos City, Davao del Sur. Ito po ay ginanap sa DASURECO Hilltop, Cogon, Digos City. Ito po ang paek-ek nila bago makapasok sa venue.
Year-end Socializing Celebration.
Palakpakan po natin, mga kapatid.
Sa pamamagitan po ng pamamahala na maisagawa po namin ang ganitong kasiyahan.
Ang year-end socializing ay nabubuo para ipakita ang naging achievement at kasiglahan ng mga kapatid dito sa lokal ng Digos.
Si Ka Ronald Binasbas po ang naging chair ng Board of Judges sa mga contest. Ang mga contestant ay nanggagaling sa iba't ibang purok ng lokal.
In three, walay mo ako diri sa Bermuda ha. Kani artificial. Sige. Trial sa ta. No.
Ika'y paglingkuran, Panginoon, samahan mo akong maghari. Kung saan landas ako tatahak ng pinakahuli. At kung sakaling may bagyo, yakapin mo ko.
Sa mga kapatid na medyo kumakalam ang sikmura habang nanonood, meron po tayong Cafeta Slow Bar sa may bandang likod. At siyempre pa, nang ang lahat ay gutom na, pagkatapos ng panalangin ay chibuga na! Habang kumakain ay marami pa pong mga pakulo tulad ng mga intermission numbers at raffle draws. Sadyang napakasaya po ang kasiyahang hindi dulot ng kalayawan, kundi para sa kasiglahan ng mga kapatid. Sa Diyos ang lahat ng kapurihan.